Now I'm business, I'm a big stepper.
Madali lang to, mga lods. Tara, gawin natin. Let's go! Halimbawa, nakapag-export na tayo ng video natin. Dapat may video tayong walang tao dyan. Tapos, tignan nyo na lang pinagagawa ng mukhang taong yan. Tatlong beses ang nagpalit ng jacket yan. Pwede naman kahit anong gamitin nyo dyan, mga lods. Pwedeng helmet, pwedeng sombrero. Basta wag lang kayo magpapalit ng asawa, bawal yon. Magsimula na tayo. Burahin muna natin yung di natin kailangan dyan, mga lods. Sa pagbubura ng memory nyo sa kanya ay mali-mali. Ibig ko sabihin, split at delete lang gagamitin nyo dyan, mga lods. Basta itatapat nyo lang yung playhead kung saan nyo gustong i-split. Fast forward na tayo dyan. Ngayon may tatlong video na tayo na iba-ibang suot na jacket ng mukhang taong yan. Tapos ibaba muna natin yung tatlong video ginawa natin gamit ang overlay. Itap lang natin ang overlay. Kapag goods na, drag muna natin yung unang binaba natin. Tapos itap natin yung ibabaw, yung walang tao. Itap natin yung pinakadulo niyan, tapos pahabain natin. Kapag goods na, focus tayo sa pangalawang layer na ibinaba natin. Timing natin yung pagtayo ng mukhang taong yan. Yan, sa paghakbang niya, saka tayo titigil dyan. Tap natin, tapos tap natin yung split. Then yung nasa unahan niyan, i-drag muna natin doon sa likod. Tatabi muna natin yan. Mamaya gagamitin natin yan. Then yung natira, ipantay muna natin dyan. Tapos focus tayo sa pangalawang binaba natin, yung nakablong jacket. Stay lang tayo dyan sa pinakaunahan niyan. Tapos focus kayo sa baba, hanapin natin yung freeze dahil pi-freeze natin yan. Kapag nakapag-freeze na tayo, tap natin yan, lagay muna natin dyan. Tapos focus kayo sa taong yan, yung pagbaba niya ng jacket o yung paglaglag niya ng jacket. Diyan natin itatap yung playhead, tapos tatapat natin yung freeze natin. Then stay lang tayo dyan sa pinakaunahan niyan. Focus tayo sa baba, hanapin natin yung mask. Itap lang natin yung mask, tapos may pagpipiliin tayo dyan. Piliin lang natin yung circle. Tapos itapat lang natin yung circle na yan dyan sa mukhang taong nakablong yan. Then kita nyo yung arrow, huwag nyo kakalimutan galawin yan o i-adjust para magpantay ang kulay. Then may arrow yan sa ibabaw at sa gilid. Galawin lang natin yan para mawala yung mukhang tao. Kapag goods na, stay pa na tayo dyan sa unahan yan. Lagyan natin keyframe o diamond yan. Then, isum muna natin yan hanggang sa maging 10F yan at 20F. Kapag goods na, abante tayo konti. Focus kayo sa diamond. Kapag nagputi na yung diamond, tigil tayo dyan. Tapos galawin lang natin yung circle para lumabas yung mukhang taong tinago natin kanina. Kapag goods na, stay pa rin tayo dyan sa pangalawang diamond. Tap pa rin natin yan. Tapos piliin natin split. Tapos yung sobra, burahin natin. Then idikit natin yung kaduktong niyan. Then stay tayo dyan sa unahan ng dinuktong natin. Focus ulit tayo sa baba. Punta ulit tayo sa mask. Pinili ko na nga pala yung horizontal dyan. In-adjust ko na rin sa 90 degrees o patayo. Itatapat lang natin yan dyan sa pagitan ng dalawang mukhang taong yan.
Then, stay pa rin tayo dyan. Maglalagay ulit tayo ng diamond dyan o keyframe. Tapos, abante uli. Kapag nagputi na ang diamond, saka tayo maglagay uli ng diamond uli. Then, abante uli tayo. Kapag nagputi na uli ang diamond, galawin na natin yung horizontal na inilagay natin. Automatic magkaka-diamond na yan. Focus tayo sa dalawang mukhang tao. Habang naabante yung mukhang taong naka-blue, ibaabante rin natin yung horizontal hanggang sa mawala na yung isang nakaitim na jacket. Kapag goods na, focus naman tayo sa naka-blue jacket, yung pagbitaw niya uli ng isang jacket. Tulad ng ginawa natin sa una, same process lang yan, mga lods, hanggang sa makarating tayo sa dulo. Pare-parehas lang yung ginawa ko dyan. Pag all goods na, burahin muna natin yung mga sobra, yung di natin kailangan dyan. Tapos export na natin. Hindi pa tayo tapos dyan, mga lods. New project ulit tayo, kukunin natin yung in-export natin. Then, tap natin yung effect. Then, piliin natin yung video effect. Tapos, i-type natin yung shake. Then, piliin natin siya ay hugot. Paliitin lang natin yan. Tapos, i-copy natin yan. Piliin lang natin yung duplicate. Mag-duplicate tayong tatlo.
Tapos itatapat natin yan isa-isa doon sa paglaglag niya ng jacket. Tatapat lang natin, mga lods. Pag all goods na, check natin, i-play natin nga kung maganda. Yan, ganyan ang kalalabasan dyan, mga lods. Pag all goods na, ready to export na natin. Sundan ba? Sana nasundan. Sana nakatulong. Comment ka naman kung nakatulong. At kung nakatulong, huwag mo naman kalimutan i-share at i-follow ako para mas marami pang tutorial ang mapanood mo. Paano, mga lods? Salamat sa inyong panonood at thank you, Lord.